Naman ang ulan guys, kakauwi lang natin kanina. Pasok na naman tayo ngayon. Laban Japan. Mm. Katapos ng ulan, kawawa yung mga bike nila. Oh. Maulan na no. Mabilakas ng ulan daw. Pasok na naman tayo. Patay. Yung bike natin, di yan mababasa yung bike natin. Matik yan. Let's go guys. Ready for battle na tayo. Balot, balot check. Ulan check. Bala, ulan ka lang. Duty me. So guys, andito na ako ngayon sa paborito ko na spot guys. So grabe, may anong tawag dito, may limang araw pa na ulan dito sa Japan kasama kahapon, pang-anim na araw guys. Oh. Haneda, perfect spot. Pakita ko sa inyo mga eroplano guys. Sa daming eroplano guys, oh, nakatambay yung mga Zenico, mga ana, uh, domestic. Domestic, dami, dami, daming mga eroplano ngayon nakatambay. Gawa ng malakas yung hangin, saka may bagyo. Favorite spot. Favorite spot natin dito guys. So buti na lang tumila yung ulan. Hindi tayo masyadong mababasa. Dito na tayo sa loob. Wow, perfect. What a perfect. What a perfect guys. So perfect yung natin, no? Yung coat natin, no? Natatablan din naman siya ng ulan kasi hindi masyado. Ito siya, oh. Hmm? Parang natatablan ng ulan, no? Well, let's go. Let's go guys. Laban Japan. Bye.